Limang pagkakamali sa pera. Una is kulang sa disiplina. Kaya tayo walang naiipon kasi hindi talaga natin 'to sinisimulan at hindi tayo consistent. So ito yung sign na wala tayong disiplina kung kahit na 1,000 pesos per month eh wala tayong naitatabi. And then pangalawa, kulang sa financial education. So kaya hindi natin sinisimulan na pag-iipon at pag-i-invest, wala tayong emergency fund, investment, kasi kulang tayo sa financial literacy. Hindi natin naintindihan ang mga kahalagahan ng financial concepts and financial products. And pangatlo, walang goal. Kapag tayo ay walang plano, walang goal, eh talagang magdedepende tayo sa goal ng ibang tao. Pag araw-araw pumapasok tayo, ang goal ng employer natin yung na-achieve natin. And then pang-apat, kulang sa skill at pag-aaral. So para tumaas ang ating income, kailangan talaga improve natin yung sarili natin. Dapat marami tayong kayang gawin. And panglima, kulang sa action. Ang dami nating alam, pero baka kulang naman tayo sa action. So importante talaga binibuild natin yung mga winning habit natin. And of course, hindi dapat puro plano lang tayo. So ang pagkakaiba ng successful, talagang tuloy-tuloy sila sa pag-take ng action. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.